Ah. Huh. Hmm, dini ka. Huwag kang gagalaw diyan, ha? Ah. <laughs> Oh, oh, mm, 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 mm.
Yes! Yes!
Mm, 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 mm.
No! Hindi yan! Romeo!
Thank you.
Ayan o.
Walang hiya ka. Papatay kita. Ah. Mm. Mm. Ah. Ano yan?
Ay!
Mm. Oh.
Hoy, halika rito! Bumalik ka!
Julieta!
Ha?
Julieta! Tayo na!
Bakit?
Ayan, minahabol sa akin niya, maligno. Baka manuno tayo. Huwag diyan, di na eh. Tayo na, ayan.
Hoy! Ano ba?
<laughs> Siya nga pala, luman-luma na yung relo mo. Ito, binili kita ng bago. Ito.
Uy, ganda na rin ah. Napaka-sweet at napaka-thoughtful mo talaga.
<laughs>
Mm. O, paano? Bago ka umalis eh, magmerienda muna tayo.
O sige. <laughs>
Tara.
Romeo! Babalita ako sa'yo. Alam mo yung sa hut number seven? Yung pinagsisilbihan ko? <laughs> Yung babae nagbigay ng relo sa asawa niya. Hindi alam ng lalaki, yung relo galing dun sa sugar daddy ng asawa niya. <laughs> Galing sa sugar daddy. <laughs> Galing sa sugar daddy. Galing sa sugar daddy niya. Galing sa sugar daddy niya. Galing sa sugar daddy niya.
Si Ivy? My best friend? Ka-holding hands pa yung... Si Jeffrey, yung boyfriend ko?
Ito bang gusto mo? Pahingin dalawang porterhouse. Yes, sir. That all, sir? Yun lang. Excuse me, sir. Mukhang masarap lahat ng in-order mo, ah.
Mas gusto ko, orderin ikaw.
Hindi mo na kailangan orderin. Actually, I'm all yours.
Talaga?
Patricia, umalis na tayo dito, ah. Bago ako makapag-skandalo dito.
Sinabi mo pa. Wait!
Bilisan mo!
Pambihira. Imagine, my boyfriend and my best friend. Grabe. My gosh.
Paano nila nagawa sa akin yun? Maupo ka nga dito.
Alam mo, grabe talaga yung mga lalaki. Parang wala na ako mapagkakatiwalaang lalaki. Pati ba naman yung best friend ko, niligawan pa ng boyfriend ko? Grabe yun, di ba? Totoo kaya yun?
Alam mo, masanay ka na. Ngayong mga panahon na to, common na common na yung mga yan eh. Mabuti pa nga, maswerte ka. Dahil hindi mo naranasan yung mga naranasan ng mga kakilala ko.
Oh? Bakit?
Meron nga akong kakilala. Magpinsan pa nga sila eh.
Um, tapos?
Pero, may mas malala pa ron.
Oh?
Mm-mm.
Um, ano yun?
Magkapatid pa.
Magkapatid?
Mm-mm.
Mm, hindi man lang nila alam?
Hindi. Huli na nung nalaman nila.
Kailan naman nila nalaman?
Nung nagkaapo na sila.
Kaya nga eh. Mas mabuti pa kayong mga bakla. Talagang maaasahan.
Yes! This is my lucky day!
Oh! Katumbal! Bayan ng Pulo Pandan! Yeah! Yeah! Woo! Hup! Yeah! Hup! Yeah! Hup! Yeah! Hup! Yeah!
Ako si Tukmol, galing ng Gimbalaon.
Wow! Ah! Ew! Uh! Uh! Oh! Uh! Uh! Oh!
Ako si Kalubay! Sa bayan ng Kabangkalan!
Ano ba ang kaya mong gawin?
Marunong ako magluto! Maglaba! Mamlansya!
Marunong ka ba makipaglaban?
Hindi po! Mabait po akong tao!
Marunong ka ba lumakad? Sige na, umuwi ka na. Next!
Ako si Putakti, galing ng Kamakama.
Tanggap ka na.
Ako si Ginamos, bayan ng Barrio Patik!
Ano ang galing mo?
Ha?
Naintindihan mo ba ako?
Ha?
Ay!
Oo.
Oo, sabi na nga eh. Sige, umalis ka, sipain kita eh.
Ha?
Sisibating ko ito eh.
Oo, oo, oo.
Oo.
Ako si Bulan, mandirigma ng bayang Talonanon. Ah! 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 Yeah!
Magpupulong muna ang mga baylan upang piliin ang nararapat ng limang mandirigma.
Nakapagpasya na kami kung sino ang limang mandirigmang lalaban kay Milukawa. Kapag tinawag ko ang inyong pangalan, lumapit. Bulan ng Talon-anon.
Tukmol ng Gimbalaon. Makokok ng Tamburukoy. Putakti ng Kamakama. At ang ikalimang mandirigma, si Pedro Penduko.
Thank you! Thank you!
Sandali lang! Bakit kasama si Pedro Penduko? Hindi siya dumaan sa ritual ng Pakitang Gilas!
Inggit ka lang!
Pakitang Gilas! Pakitang Gilas!
Ako, si Pedro Penduko. Dayuhan. Mula sa beautiful place of Quezon City! Mabuhay!
Wala, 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 wala. Oy. Hu, haya, wala, haya, wala, ho, hay.
Ho! Ah?